Inyong matutunghayan sa video na ito ang isang kaganapan na kung saan ay ginaganap ito tuwing papalapit ang Mahal na Araw, lalo na dito sa lugar namin, kung saan ay isang tradisyon o kinaugalian ng mga debotong Katoliko na tuwing sasapit ang Mahal na Araw ay isinasagawa ang ganitong parang ritual hinggil sa Holy Family. At ito nga ay tinatawag nila rito sa amin na San Josep. So, first time ko ring dumalo sa ganitong pagdiriwang at ito ay ginanap sa bahay ng tiyahin namin na si Nanay Billy Sorosa na kung saan ay sila ang host ng kaganapan na ito. So, panoorin po natin ang kabuuan ng video na ito at inyo pong matutunghayan dito kung paano nila isinasagawa ang ganitong tradisyon.
Dito kami. Ganda ng bahay ni Billy, oh. Sitis, gali ya. <laughs> Ay, ya man gali si Lola Toring. Tito Ring, ya gali man.
Mali yun, mana ma, kunana, kunay giyan.
Mermer. Mermer. Oh, dali, video.
Tingin doon,
oh. Oh, Mermer. <laughs> Sila, oh.
Over 80.
Video, Mermer. Nag-aaway sila.
Ano ron, ng tamang daan. Kaya magkakapo doon.
Hindi.
Hindi ako karon ako ko, hindi ako
Ay, nakalamas sa mataas.
Inuragwa, pagidana.
Si Mermer.
Si Mermer yan.
Oo.
Ito,
Sige na pili.
Hindi ako na Yay!
Kasi pili niya ka mo.
Okay lang ko.
Ay,
Sige, sige na pili. Hindi.
Tuloy ko.
Hindi ako kasi.
Kasi
Hindi ako
Mama. Ay, sige.
Nahiya ako.
Gani. Wala pa.
Hindi kaya magkanta, di kita kanti magkanta ko.
Wa si Nino.
Hindi mo ka ano sa iba, sige
Diyos sa
Nagbuhat sa langit.
Ah, si Mahina laki si Mahina. Ah,
Ginpanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus, namatay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay, sa ikatlo ka adlaw, nabanhaw siya naghalin sa mga patay. Oras sa amon ikamatay.
Maria,
Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen.
Maghimaya ka, Maria, nga napuno ka sing grasya, ang Ginoong Diyos yara sa
Sa tagpong ito, nagsimula ng padasal at yun, nag-focus muna ang lahat sa prayer.
Maghimaya kami Espiritu Santo ang mga kay Jesus paligi nga
Amay namon yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman imong pagbuot sa duta siling sang sa langit.
Hatagan mo kami niyan
Sa babae nga tanan, ginadayaw man ang bunga sa
Santa Maria, Diyos.
Maghimaya ka, Maria, napuno ka
Mermer. <laughs> Pagkatapos ng pagdarasal, nag-prepare ang lahat ng pagkain para sa Holy Family. Yun, umupo yung Baby Jesus Christ at si Maria and si Joseph.
Galing doon na. <laughs>
Yan sa round table. Yan sa table na yan na makikita natin. So yun, nagsimula ng hindi ko alam anong ano nito.
Galing doon. Gahugas.
Ngayon ko lang kasi ako nakadalo ng ganitong kaganapan. So yan, makikita nyo, minuhugasan nila yung kamay ni Maria at ni Joseph.
Yan ang parang ritual San Josep.
Yun.
Galing dun.
So
Hugas. <laughs>
sundan nyo po at panoorin ang kaganapan na ito.
Si ano pala yan, ano?
Bali, pinagsisilbihan po nila yung Holy Family. Ayan, binigyan ng pagkain na.
Yan si Jesus Christ, si Maria, si Saint Joseph.
Taon-taon itong ginaganap. Lumaki ako dito sa lugar namin pero hindi talaga ako dumadalo sa ganitong mga okasyon eh. Hindi talaga ako nakadalo. Ang dami kong hindi alam dito sa lugar namin na napakaraming tradisyon pala tulad nito. So naririnig ko to nung araw na mayroong San Josep si ganito, yung bahay ni ganito, pero hindi talaga ako nakakapunta o dumadalo kasi nga kapag may ganyan kasi, karamihan ng nakikita ko mga matatanda nung araw.
Yan taas. Wow, sarap.
At alam mo naman, pag may mga matatanda, at talagang ang pagkakaalam ko lang, nagdadasal lang sila. Hindi ko alam na may mga kaganapang ganito na parang ayan o, pinagsisilbihan nila yung Holy Family. Si Maria, si Joseph at si Baby Jesus Christ. Ayun. Yan po yung isang makalumang tradisyon na hanggang ngayon ay buhay pa dito sa lugar namin, dito sa aming barangay. At maging sa mga karatig barangay, alam ko maraming gumagawa ng mga ganitong tradisyon. So ngayon nagkaroon ako ng pagkakataon para umatin at dumalo rito dahil niyaya nga kami ni Nanay Billy. So yun.
Ayaw ko na ngayon.
Nagsisilbi sila eh, yung lalo na yung pagkain. Mamaya ano pa yan eh, may marami pang silang ginagawa dyan habang kumakain ng pamilya o ang Holy Family.
Si Mirmir nandun din, oh. <laughs>
Maliban sa ang mayroon pa ritong isang ginagawa sa amin kapag ganitong mahal na araw, yung ang tawag dito sa amin ay aral. Yung kumakanta ng mga parang mula rin sa Bible yung mga kinakanta nun eh. Na magdamagan talaga, yung ano, nakalimutan ko tawag sa Tagalog. Alam ko ginagawa din kahit sa Maynila yan nung araw, may nakikita akong gumagawa niyan eh. Yung kumakanta sila tapos yun, may kainan din habang nagkakantahan at buong araw din yun. Simula yata ng umaga hanggang minsan naabot pa ng gabi yung mga kumakanta. So may ilan nito na gumagawa pa rin noon ng tradisyon na yun kapag mahal na araw. So ganyan po dito sa lugar namin. Ayan, oh. Kumakain na yung Holy Family. Sinusubuan pa ni Nanay Billy yung Baby Jesus Christ.
This is San Josep.
Yan yung altar na kung saan nandun yung Holy Family, yung Baby Jesus Christ image o si Santo Niño, at itong hindi ko alam kung Saint Anthony ba yan o Saint Joseph, yung isang rebulto na yan, yung image na yan.
Family.
Sa Mayo ngani kunta, ay galing ay ginapatipunan anay, ay kun ano man kunto, kun uli maging adjust-adjust. Dahil nga nakapira ron baga ako tiyak din hagno. Ay ginhilab ko iya at Tukon diyan sa buwan ay nagpipindot hay kun uwa ko di buong. Ay nag-okay nga nagmayad pero uwa pa mabuong na bilog iya nga dala. Ay anay nagmayad yun nabuong sadya ko rin tan-aw wa dalaga. Ay nagkuha ko sa ata ipirya ta. Harap ko sukat ko sa dalaga sa kalibo nga uwa pa ako'y kadalaga hindi ko kakita. Kita blanko bilog lang. Oo, uwa ko problema.
Jollibee.
Wa dagaan hara pero akong praktisan nga tukuton ko nga to ang hara ho mayad. Pero kung harap si
Bata talaga yun. Hindi nagminit.
15.
Sa totoo ron. Sa kay Jesus yun. Kay ninyo.
Sa tagpong ito, yung mga dumalo at bisita na dumating dito sa okasyon na ito ay nagbibigay sila ng pera at nagmamano sila kina Maria at Joseph, maging kay Baby Jesus Christ.
Bless and God bless.
Yan, nakikita niyo po, nagmamano sila at inaabutan nila ng pera. Yun, nagbibigay sila ng pera dun sa mesa habang nagmamano. Yun ang sumunod na pangyayari. So ayan, paikot sila na nag-aabot at nagmamano. So sundan nyo po at panoorin hanggang dulo ang video na ito upang malaman nyo po ang buong kaganapan ng okasyon na ito. <laughs>
Naway mo, naway mo. Nabawi na, nabawi.
Butangan ko ito niya ni ginagbilang na.
Ibigay mo na yan.
Sige na.
Palihog na kakaon masanda.
Igan.
Ay, ato si
Makakaon masanda.
Para kay dapat ara.
So natapos na yung isinagawang ritual at ngayon ay magpe-prepare ulit ng mga pagkain para na sa mga bisita. At yun, tumayo na sina Maria at Joseph at si baby Jesus Christ. At ngayon inayos ulit ang mesa para naman sa mga bisitang dumalo sa okasyong ito para makakain na rin. At ganun lamang po ang kabuuan ng okasyon na ito. So normally ang mga dumadalo dito ay mga malalapit lang naman na kamag-anakan at mga kaibigan ng host ng ganitong selebrasyon. Bagong setup. Baka pumunta ng pinggan. Si Mayor Mel.
Kada Sabado gauli si ano?
Hanggang sa muli, maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood ng mga video na ina-upload natin sa channel na ito. Mabuhay po kayo and God bless po sa inyong lahat.